Ayan na guys. Uh, yan, simento na.
Ano mo Ginami, itong bundak na manguron yung tiil.
Oh. Uh, diba simento na?
Nan ay building di aron ato lang.
Oras ngayon is alas singko na siya. Tapos din mong araw. O, diba? Andyan ang araw.
Ila man video niya.
Oh, yan.
Hindi ka mag-overnight diha uh, mag ano
Ayan. Ito ang ibang mga, ayan na sila oh. Ang ating iba-ibang mga,
Wala na siya.
oh, yan na sila guys.
Swimming pool sa kabuang ka? Katambalo sila sila ning
Mm, may bago na naman ditong bahay-bahayan ni Bonal Choi.
Luag na lang ko anong no.
<laughs> Ayan, diba?
May nice kid kay ni dribbling o kay hagdan.
Oh.
Di man na makaon baligya.
Hagdan-hagdan pala yan, pababa sa ire.
Oh, kana oh.
Ayan.
Ano na diha ah, diha ah, na baligya.
Wow.
Kinsa man ang mga balay na diha?
Orange oh, di man na baligya. Makakuan man na unod.
O, diba ang ganda? Mga koy man na siya.
Itong Rokins.
Mga koy.
Tokens.
Ayan.
Puro na ko one five lagi pud ang kuan. Ah.
So, yan na guys. Welcome sa aking hectares.
Kaday mo nakita diha ah. Taas kaayo no. Di na mo ah.
Yes. Kani siya guys, muna ina kuan. Ano ba yan?
Ha, taagi di ada pita.
Ha, tumagi. Magpalit mig magpalit mig tilapia guys kay siyempre.
Diri man. Oh, nice pa ka ilang suba sa mga.
Asa ra Oy.
Hmm.
Ano bukang sabi?
Wow, ay ko man ni. Kanang
Solar.
Ah.
Sula.
solar.
Yes guys. Kana guys, kana siya guys. Kani sila oh. Di gina mo ah.
Mm.
Kanang makita nimo tanan da guys.
Kanang mga tao ko balon kay naon.
Kanang tanan guys, makita nimo kay bayabas ay.
Buang oh, tanawa rang buang oh.
Man.
Ay makita nimo na da guys. Aw. Ako ana.
<laughs> Hinay-hinay oh si.
Imo, diri. Dugay pa na akong cameraman oy. Bisan mo dyan.
Yati. Pasensya na kay bag-o pa ko nagtuon.
<laughs> Oh, di ba ang ganda? Oh, may malit sila na kuan.
Mm.
Solar. Aoy kaayo oy.
Mm. So guys, hinay-hinay lang tagbaklay kay.
Welcome our pispan.
Oh, gigas to.
<laughs> Okay.
<laughs> Di mo palit tayo pispan diri ma nakiki nakikikuan ra ta ba?
Mapay pispan.
Nakikisawsaw. Ah. Asa dapat ilahan kuan dani?
Yes. Okay, ano naman yung mga ano dyan, mga view. Yung view, ayan, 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 ayan.
Pasali naman ng karlangin.
Mm. Woo. Pag it, pag kani mahog, ah, babay na lang.
Kuan na di unsa kuan ana. Di mapalaw ko ano.
Yes guys, na sila bisita guys. So, Bisita ni sila. Ayan guys, oh. Oh yes, may bisita nila guys. So, kani ako gibidyoan, videoan daw. Gaga.
Videoan.
<laughs> Gaga. <laughs> Ako gibidyohan paspas kay mulakaw. Gibahak nako.
Kabalo na siya nga iniha pero na siya.
Mm, yes guys. Yes, yes, sa entrance nila guys. Ah, hindi di ba siya matawag entrance guys kay dito naman ta sa unahan ng entrance guys. Gaga talaga. Yes guys, look at here. Yes guys.
Yan sa amin guys.
<laughs>
<laughs> Sa amin. Wala na makikita niya sa, sa akin yan.
Kana makita din na yung bulan sa amin, amin to ah.
Sa, sa
Tilangoy na te.
Yes guys.
Kana ato nilo dagko kaayo ato nilo.
Langoy ba?
Pero kay imong gihulat.
Mm, aman.
Ito bang pareha ka kuan?
Dagko kay. Kana guys siya guys, mo na siya mga koi guys. Koi.
Di
Di na
Eh,
maklaro eh.
kaya di kay mahubog sila.
eh,
Tara to.
Yes guys, di maklaro.
Sa pa imong gihulat langoy na.
Wala guys.
Sa pa imong gihulat diya ambak na.
Uns.
Ama na.
Sa pa imong gihulat, ambak na.
O kana ang tinuod.
Basta na dito. <laughs>
Bunol to man ang kuan Lingon.
Hmm. So guys, naanata diri guys. Palitag ko an tilapia. Yes. Here. Look at here. Ambot guys, diri ba ta mo palit? Ambot na ni wa ko kabalo ani asa ta mo palit. Kay first time po na ako nan diri. So tsada gyud siya view guys. Then, mm, mm, oh. So kailang iro na to giusig ta. Sa naon. Mm, mabalay man siguro nila guys. Balay guys. Okay guys. Yes. Yeah, guys, nice gid ilang view diri guys. Nice jud guys guys.
Luma, tilapia.
No, dili. What is that? Dili Juna, Juna.
Sugat ko na. Sugat ko dagko kay.
Mm, guys. Mm.
Ano?
Mm, so guys, ang tilapia guys. Lain man siya guys. Mm. Mm, diba? Mm, mm. Mm.
Ay, ito mo ni. Kana oh dagko.
So mo ni siya gitawag nga hito.
Mas wala ko dala kwarta man. Tuwa sa akong kuan.
Hito ba ni?
Kamo na pita.
Siguro. Then
Hoy, kuhaon pa day.
Tilapia na guys, tilapia kay ni sungay.
Kana gani ano? Unsa pagkakita nimo?
hito na siya.
Dawa ta. Rete ko pa ko na.
Yes guys.
Mura man akong kuan.
Dako gid ilang kuan diri guys.
Nangito naman na ang akong mga diri ah.
Dako ang ilang pwesto.
Apil ako.
Oy, ini picture, video, video, video he.
Oh.
Dire ang hawan te.
Hawan, gaga, hito.
Unsa di? Usa man siya pagkuha ay layahon?
Dili dak.
Ay di te langoy yun. <laughs> Dili te langoy yun man ate.
So guys, mo daw ning kuan, mo ni gibuyan sa hito. So di ba klaro?
Okay.
So muduol ta.
Paminaw. Tagpilang namay te ay atay din.
<laughs> Ay sorry Loy ah.
Dahil ko ya.
Ah, di ba? Di ba?
Namay kuan kanang
So guys, law man na siya guys, di ba klaro gyud? Ambot ani kapita.
Langoy daw te. Ito te te. Da.
Oh. Di ba klaro? To ara dito, to ara.
Kanang makita nimo nga kita nimo sa daan amo ana.
To ara, to ara guys. Ah, di siya, di siya mapakita guys.
Okay no. Ako may nag ako ginang giandamon og mga
So duagi kay diri la Bunal Choy guys. Magpaampun ta ni Bunal Choy guys. Kay murag daghan na di kwarta ba? Mm. Ba? Di ba hinay ta hinay. Oh. Dako na gid kay ang pwesto diri guys. So daghan na gid kay siya kuan guys. Mm. Mm. Ah, so guys.
So guys, kita na to ang pispan guys no. Perting daghanag kuan guys.
So kay naay lobe. May guta ni ah, kita gitag jis. Hali diri Jonah. Mm. That's all. Bye-bye.
Ano kung isa lang? Wala na siya tulog at nini, labi na ko katong ko.
Hmm. So, mo na nakuha guys.
Pantat na na.
Ha?
Dili day.
Pantat na.
Dili bangos na.
Usain man na siya, usain.
Bangos.
Saan na lang ito?
Grabe ka dagko na.
Ko dai ko kuha. Ay, may kuha ni batahe.
So, hmm.
Dagko kay ba?
Sige. Pa-shout out naman dyan. <laughs> From Nils Vlog ba? From from Pantadon.
Panggabon yun. Pang panggabon. Hindi ka magpalit og tilapia ting.
Ha?
Tilapia?
Nausa na na bing.
Unsa man tilapia di ay?
Haman.
Eh.
Hindi ko man nakita.
So guys, oh. So nila guys, parang tilapia. Tilapia siya guys. Tilapia. And also this one is hito. Hito.
Labuyaga.
Ano, dagko kay siya. Nya de isa ra ka buok paliton. Gibahak ka. <laughs>
Masumbagan.
Hala, tagpila ka kilo ka ang kuan ano?
Masumbag, masumbagan ko kang ate.
Lalaki?
Sumbagan yun.
La, yatis.
Na.
Kuyawoy.
Nya kay isag putol ray paliton niya.
Kana duha na na.
Pero di mo kuan te baliton te.
Duha kilo. Duha ka kilo lang.
Ang sobra.
Putla na siya, te. <laughs>
Kato, eh, iti man sana, iti man sana.
Fresh. Fresh gid kay siya guys.
Oh.
No? Buhi pa gyud.
Kuha lagi isa,
Yeah.
Tulo na gid kay.
duha na na kilo ng duha dagko.
Oh. Mot pila ni ka kilo guys. Pila to sila ka buok kani? So, uh, kamo na tanaw guys kay di ta kabalog tanaw og timbangan.
Sa duha ka buok, duha ka kilo, yatis na kay is isa ka kilo.
<laughs> Oh, pila man to?
Sobra mo gani og one fourth.
So,
Itong gamay gani unta ang ilis.
pila man paliton nimo?
Duha lagi oy.
Duha?
Kuha nang dako.
Ka kilo. Hmm.
Ano mo gitimbang ang tulo ka buok?
Sige.
Laki oy.
Mao ra sa kadako.
Hmm. Hmm.
Mao ra gyud kundi. Ito lang yung gamay.
Te paling ibali na pa apil na lang puro one fourth be. Maglisod sila ante, magkuha na pa sila itong gagmay. Maglisod sila pangita sa gamay, pero dagko makuha.
Hmm.
Mamili ra man siya.
Taguya ito ba pangita gamay. Bagot kayo lagi.
Hmm.
Waon.
Oh, pwede ba abot one point nine.
Oh, di pud maabot, buguab.
Unsa man? one point nine or two one four?
Bayarin na lang ng kuwante. one forty.
two one four.
Bayarin na lang tong one fourth.
Two one four.
four fifty.
Kato na
Ah,
Dis dito
lang bayaran te.
ito ani nga isda. Kana kinahanglan pareho ra sila.
Kuan. one fourth man.
So, see guys.
Sakto ba tong one fourth?
Sumulan na sa baboy.
So, so pila ni?
Iya mo mukapon.
Na nakuwangan.
Tuwang ano daghan kay.
Tilapan, tilapan sa
So,
Dahil sentro.
Ang para pagani one fourth na.
mm, so, pakapin na lang daw na guys.
Ngagi pa na.
So, so thank you. So guys, nawala si Bunalsoy. Di ta maka-shout out. <laughs>
Ay, bisa.
Yatay ka.
Uy. <laughs>
Okay ako.
Pila tanan?
Tanawa te, tanawa te.
Pila tanan Nilda? nine sixty. nine sixty daw to guys.
Tanawa, tanawa, tanawa.
Ano ba yan?
Ah, ito ito mi dalan ni piano gyud.
So pag da- ah.
Ah.
Puli-puli gid mong duhaan na.
Ini sa mua nga gagmay kay mga lawas, murag ikaw ra gyud ako dako diya te.
Sige.
Tarong tarong gyud.
Mairo ra gyud.
Hmm.
Prince ra nimo.
So,
Dili magkuan sa tadiri ka Taon-taon ba?
Ate Mel.
Te, si Prince ra nimo, di may magsuot.
um,
French.
Ano gyud di ko mutuonan nimo.
French. French fries. French fries na ta.
Na, biyaro kay gabi na ta.
So,
Tara na.
dili success sa tong plano na wa si Bunalsoy. <laughs>
Buwan pa.
Sila sa bulaki di ay.
Meron na dito.
Pila joke lang.
Lima lima.
Hoy, kay ano ang isda ba?
Lima mi nga plus lima ko rin.
Ay, uy, bugat man di ay ni, uy, di ko ano ay.
So, so guys, uli na ta guys.
Ayaw nga, ay,
Uli na ta guys, uli na ta guys, di success. Wata ka kuan pa.